Mga idol at kabayan, breaking news! Israel gumamit ng opensiba laban sa Syria na ngayon pa lang natin nakita sa kasaysayan ng digmaan sa gitnang silangan. Tatlong daang target tinamaan ng Israel Air Force. Ito pala ang sinasabi ng Israel na pwede nilang gawin sa Iran. Winasak ng Israel ang mga gamit militar ng mga sundalo ng Syria tulad ng mga attack helicopter, air defense system, mga fighter jets, kabilang na dito ang nasa tatlumpung MiG twenty-nine ng Syrian Air Force. Matapos ang pagsasanay ng Amerika, Japan at Pilipinas sa West Philippine Sea at ang pagpasok ng isa sa barkong pandigma ng Amerika sa Spratly Islands bilang mga barko ng China palapit sa Pag-asa Island mula sa walumpu't tatlo naging lima na lamang. Pilipinas tinanggap na ang tulong ng Amerika. Ayaw mang aminin ng Marcos administration ang sunod-sunod na pagsasanay militar ng Amerika at Pilipinas. Halimbawa na lamang noong nakaraang linggo ang magkasabay na pagpatrol ng mga F A fifty at F sixteen multi-role fighter sa teritoryo ng Pilipinas. Ngayon naman, nasa Tacloban ang mga A ten Thunderbolt two ng U S Air Force na posibleng kasabay naman nagsasanay ang mga eroplanong mandirigma ng Pilipinas. Pilipinas kinumpirma na bibili ng limang bagong barko para sa B F A R. Israel ipinakita ang isang uri ng pag-atake sa isang kalaban na hindi pa nakita natin kailanman. Ayon sa impormasyong ating nakalap, inatake ng Israel Air Force ang nasa tatlong daang target sa Syria. Ito na ang pinakamalawak na pagbomba ng Israel sa Syria sa kasaysayan. Pinunterya ng mga eroplanong mandirigma ng Israel ang mga pangunahing airports, mga pasilidad sa air defense, mga eroplanong mandirigma at ang mga halagang infrastruktura ng Syria. Makikita sa video ang pag-ulan ng mga bomba at missile na inihulog ng mga eroplanong mandirigma ng Israel na ngayon lang natin nakita simula ng digmaan sa gitnang silangan.
يا لطيف، هذا مستودع تاني، هذا يطلع منه كتير.
Matapos ang ginawang defensive strike ng Israel, makikita natin ang matinding pinsalang natamo ng mga attack helicopter, air defense system at mga fighter jets, kabilang na dito ang nasa tatlumpung MiG twenty-nine ng Syrian Air Force.
Sa isa pang video, binomba din ng Israel ang naval base ng Syria. Pinalubog nito ang mga barkong pandigma ng Syria na naglalaman ng maraming mga missile.
اثنين ورا بعض.
Advanced talaga mag-isip itong si Prime Minister Netanyahu. Hindi na pinaporma pa ang mga kalaban. Agad itong umaksyon upang masiguro na ang mga military assets na iniwan ng Syrian military ay hindi na mapapasakamay pa ng mga teroristang grupo na pwede nilang gamitin laban sa Israel. Ayaw mang aminin ng Marcos Administration Pilipinas, tinanggap na ang tulong ng Amerika ang sunod-sunod na pagsasanay militar ng Amerika at Pilipinas. Halimbawa na lamang noong nakaraang linggo ang magkasabay na pagpatrol ng mga F A fifty at F sixteen multi-role fighter sa mga teritoryo ng Pilipinas. Ngayon, ang mga A ten Thunderbolt two at isang C one thirty Hercules ay naispatan ng mga plane spotter sa Tacloban. Apat sa mga A ten Thunderbolt two at isang C one thirty Hercules ang dumating sa bansa noong ika-anim ng Disyembre para magsanay kasama ang Philippine Air Force dito sa bansa. Magtatagal ang Dynamic Force Employment Exercise hanggang ikalabinlima ng Disyembre taong kasalukuyan. Matapos naman ang pagsasanay ng Amerika, Japan at Pilipinas sa West Philippine Sea at ang pagpasok ng isa sa barkong pandigma ng Amerika sa Spratly Islands, bilang ng mga barko ng China malapit sa Pag-asa Island mula sa walumpu't tatlo naging lima na lamang. Sa ibang balita naman, kinumpirma ng Pilipinas na bibili ito ng limang mga bagong barko para sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
Twenty.
January is near. You will be drafting your twenty twenty-six budget soon. Would you recommend the procurement of more modern vessels for B F A R in the West Philippines?
Oh yes, yes.
How many, sir?
Uh, well, we're looking at at least five eh. No, five, five uh, fishing vessels talaga. Uh, trawlers to uh, that, that would suit the area. Uh, so we'll have a more active presence in commercial fisheries.
And what difference yung po yung um, these new vessels compared to the existing ones we have? Why are they more capable against Chinese aggression?
Yung, it's a it's a it's not it's not against Chinese aggression. We're we're looking at catching more fish technically. Uh, so this is a different uh, method of fishing ang ang i-introduce natin, hindi yung traditional natin na purse seine, ring net, saka mga uh, uh, yung hook and line fishing. So uh, this is the, a, a bit different.
Sir,
Laban Pinas.